Pasalubong ko sa inyo. Ito ang pasalubong ko sa inyo. Oh, ito. Di. Yan. Ah, ngayon ko lang yan sila pinakain ng mais, guys. Testing ko kung obra. Ayan. Obra. Alam ko na, lagi ko na kayong bibili ng mais. Dali na. Kain na dun. Sige na. Kain na. Kain na. Baba na. Kain na. Aray, kamay ko yan. Ito. Mm. Oh, tingnan mo naman yan daw. Masustansya kasi ito. Oh. Siguro para sa kanila masustansya yan. Mm, grabe oh. Grabe oh. So, yun guys, uh, nalungkot ako dun sa alaga kong ibon. Uh, yun. Nagkumpiyansa pa rin kasi ako, nakala ko ay hindi lalayas sa akin dahil dito. Dahil dun, kala nila kauri nila yun doon sa ano sa puno ng ayun, apat na itim. Doon sila sumama, tapos pumunta doon. Tapos nakakalungkot naman sa tagal mong inalagaan, tapos lumayas lang sa'yo. Wala na, sayang. Nakakapanghinayang guys. Kakapanghinayang naman yung tagal mong inalagaan, tapos minsan lagi ka pang puyat sa pagpapakain doon. Kaya minsan din pala masyado lang ako nagkumpiyansa. Sayang. Pinakain ko sila ng mais. Wala na. Hindi na babalik yun. Nakakapanghinayang naman yun. Na talaga dito sila dumapo. Pumunta doon. Sayang. Nakapanghinayang naman yung ganun guys na mawala yung alaga mo. Malayo kasi sila guys sa kagubatan. Siguro ko mas okay na lang din yun. Para makapamuhay na lang din sila ng tahimik. At meron na silang sariling desisyon. At okay na lang din yun sa akin. Malungkot nga lang. Ayun o, nandahil doon guys. Ayun o, nandahil doon sa, ayun o, dalawang magkadikit. Ayun o, isa, dalawa. Nandahil dyan, nakita nila, kala nila kauri. Lum kaya lumipad. Ayun o, apat pala sila. Ayun o, isa, dalawa. Yun pa. Apat pala sila. Kaya, kala nila, ayun, ayun o. Ayun o, ayun o. Ayun.
Ay, ayun sila guys. Oh. Yung mga doon sila gumaya. Hayaan mo na lang din yung guys para makapamuhay na lang din sila ng malaya. Ayun, katatapos ko lang sa kanila magpakain ng mais. Ayan. Ito yung mais. Yung mga pinagkainan nila. Ayan. Tapos bigla na lang silang ayun, lumayo. Ayun yung kulungan nila guys na ginawa ko. Ayun. Ayun. Kulungan nila. Pinaganda ko pa yung para sa kanila. Para maluwag. So, eh, sinadya pa talaga natin itong buksan para wala na yun. Hindi na yung babalik. Sayang. Ito lang talagang hindi lalayo sa akin. Halika dito, baby. Halika. Nilayasan na tayo, nilayasan na tayo, baby. Nilayasan na tayo patras. Nilayasan na tayo. Hayaan mo na. Mamuhay na lang silang maano sa ano, baby. Mamuhay na lang sila, baby. Ito na lang talaga nag-iisap mo. Ito na lang libangan ko. Nabawasan ng dalawa. Nabawasan ng dalawa. Patras. Wala na sila patras. Wala na. Wala na sila patras. Lumayas na, lumayas na sila. Lumayas na yung mga alaga natin. Lumayas na. Wala na tayong oh. Ayun na yun guys, oh. Lima. Apat lang yan sila kanina. Baka nandiyan dyan yung isa. Pe- pero yung isa, layo na ng pinuntahan. Malabo na yun guys na makabalik pa. Swerte yan na lang. Ayun oh. Ayun. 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 Ay, ito nga yung akin. Pero hindi na. Malandi na yun talaga bababa. Ayun, lima. Nandun na sila guys. Ah, uh, paswerte na lang guys kung bumalik sila. Nandun sila sa puno. Dito ko na mataan yun. Wala.
Meron pa. Dumaan pa sila, dumaan pa yung isa guys. Gumanon. Nakita, namataan ko pa siya guys, yung isa nandito oh. Ayun. Dami nagagalawan doon. Sa puno. At umikot pa ganun. Wala. Dami kasi rin kamang kalapating may paikot-ikot. Ay, hindi yun.